Tahimik lang ang buhay ni Liza, isang simpleng tindera ng baboy sa California. Hanggang isang araw, may bumalik mula sa Amerika. Ang lalaking minsan niyang minahal at iniwang may lihim na babago sa lahat. Pero bakit tila may galit sa bawat pagtingin ng mga tao sa kanya? At sino ang misteryosong lalaking kumatok sa tindahan niya sa kalagitnaan ng gabi? Isang sigaw, isang putok ng baril, at isang katotohanang hindi na pwedeng takasan. Sa bawat patak ng ulan, unti-unting lumalabas ang sikreto ng nakaraan. Isang kwento ng pag-ibig, kasalanan, at paghihiganti na hindi mo dapat palampasin. Kaya kung gusto mong malaman ang buong nangyari kay Liza at sa binatang balikbayan na bumalik hindi lang para sa pag-ibig kundi para sa katotohanan, pakinggan mo to hanggang dulo dahil ang huling bahagi ng kwento ay ang pinakamatindi. Kung gusto mong marinig pa ang mga ganitong kwento ng pag-ibig, misteryo, at katotohanan, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-comment ang susunod mong gustong marinig na istorya. Sa malamig na umagang iyon sa isang maliit na bayan sa California, maaga pa lang ay gising na si Liza, ang tindera ng baboy sa kanto ng Filipino Market. Amoy pa lang ng pritong baboy sa hangin, ramdam na ang init ng buhay na pinili niyang kayanin mag-isa. Habang binabalot niya ang mainit na adobong baboy para sa suki, may dumating na isang itim na sasakyan na agad huminto sa tapat ng tindahan. Bumaba ang isang binatang may matikas na tindig, maputi, halatang balikbayan. Nakangiti ito, ngunit may lalim sa mga mata, parang may hinahanap o may gustong balikan. "Liza," mahina niyang sambit, tila hindi makapaniwala. Napalingon si Liza, napahinto ang kamay niya sa kutsilyo. "Jason," halos pabulong niyang sagot, nanginginig ang tinig. Ang binatang minsang minahal niya bago ito lumipad sa Amerika, ngayon ay nakatayo sa harap niya, dala ang mga alaala ng kahapon. Tahimik silang nagkatitigan. Ang paligid tila huminto, tanging tunog lang ng pritong mantika ang maririnig. "Ang laki ng pinagbago mo," sabi ni Jason, halos may ngiting may halong pananabik. "Ganon talaga pag tinuruan ng hirap," tugon ni Liza, pilit na ngumiti. Lumapit si Jason, tinitigan ang mga kamay niyang may hiwa at paso. "Hindi ka dapat ganito nahihirapan, Liza." Ngunit bago pa siya makasagot, dumating ang matandang kapitbahay na si Aling Tersing, tumitig sa kanila nang matalim. "Liza, hindi ba sabi ko sa'yo, wag mo nang balikan ang mga multo ng nakaraan?" Napayuko si Liza. Ngunit si Jason, tila lalong nag-init ang loob. "Hindi ako multo, Aling Tersing. Ako ang taong may kasalanang gusto kong itama." Kinagabihan, bumalik si Jason sa tindahan. Wala nang tao, tanging ilaw ng neon sign ang bumabalot sa mukha ni Liza. "Hindi mo kailangang bumalik," bulong ni Liza habang tinatakpan ang mga baboy na tinitinda. "Bakit?" "Dahil may tinatago ka?" tanong ni Jason, mababa ang boses. Tahimik. Tanging tunog ng hangin mula sa labas ng freezer ang maririnig. "Jason, may anak ka na dito," pabulong ni Liza, halos hindi niya masabi. Nanginig ang kamay ni Jason, natigilan siya.
Ano no ibig mong sabihin? Hindi agad sumagot si Liza. Kinuha niya ang maliit na larawan mula sa loob ng drawer, isang batang lalaki, may parehong ngiti ni Jason. Hindi ko sinabi, kasi umalis ka at ayaw kong habulin mo lang kami dahil sa awa. Napaluhod si Jason, hawak ang larawan, nanginginig ang labi. Liza, anak ko to. Ngunit bago pa man niya marinig ang sagot, biglang may kumatok ng malakas sa pinto ng tindahan. Tatlong sunod-sunod na katok. Malalim. Mabigat. Parang galing sa galit. Liza. Alam kong nandiyan ka, sigaw ng isang lalaking boses sa labas. Natigilan si Jason. Yan ba ang asawa mo? Tanong niya, nanginginig ang tinig. Tumulo ang luha ni Liza, sabay iling. Hindi, pero siya ang lalaking pinagsisilbihan ko para mabuhay ang anak mo. Muling kumatok ang lalaki, mas malakas, parang gigibain ang pinto. Buksan mo, to, Liza. Alam kong may kasama ka riyan. Hinawakan ni Jason ang kamay ni Liza, mariing tinitigan. Kung lalaban ka, lalaban ako kasama mo. Ngunit bago pa man makagalaw si Liza, narinig nila ang pagkalas ng lock. At ang pinto ay dahan-dahang bumukas. Bumukas ang pinto, malamig ang hangin na pumasok sa loob ng tindahan. Lumantad ang isang lalaking matipuno, may galit sa mga mata, at amoy alak ang bawat hinga. Si Tonyo, ang lalaking tinutukoy ni Liza, ang amo niya matagal na may gusto sa kanya. Yan pala ang dahilan kung bakit hindi mo ako sinasagot, ha? Sigaw ni Tonyo, tinuro si Jason. Balikbayan pala ang gusto mo, hindi tulad naming marunong magpakain sa'yo. Tonyo, wag dito, pakiusap ni Liza, nanginginig ang tinig habang hinaharangan si Jason. Ngunit si Jason, hindi umatras. Walang karapatan kang sumigaw sa kanya. Hindi mo siya pag-ari. Pag-ari? Tumawa si Tonyo, mapait. Lahat ng tinitinda niyang baboy, galing sa akin. Kahit yang freezer, ako ang nagbayad. Kung hindi dahil sa akin, gutom na kayo na anak mong tinatago. Napasinghap si Liza, napaatras. Paano mo? Akala mo ba hindi ko alam, Liza? Putol ni Tonyo, habang lumalapit. Akala mo hindi ko nakita yung litrato ng bata sa drawer mo? Alam kong hindi akin yon. Kaya mo ba ako tinataboy ngayon? Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng aircon at marahas na tibok ng dibdib nila ang maririnig. Si Jason, dahan-dahang lumapit. Kung gusto mo mag-ayos ng utang, sa akin mo sabihin. Huwag sa kanya. Ngunit bago pa man siya makalapit, biglang hinugot ni Tonyo ang maliit na baril mula sa kanyang jacket. Napatili si Liza. Tonyo! Wag! Ngunit si Tonyo, nanginginig ang kamay, halatang lasing. Wala kang alam, Jason. Hindi mo alam kung gaano kahirap makuha si Liza. Araw-araw kong tinitiis yung tingin niya sa akin na parang wala akong halaga. Hindi mo kailangang pilitin ang pagmamahal, Tonyo, sigaw ni Liza, umiyak na.
Hindi mo mabibili yan kahit ilang baboy pa ang bayaran mo." Lumakas ang hangin mula sa bukas na pinto, umihip sa pagitan nilang tatlo. Ang baril ni Tonyo ay bahagyang bumaba, ngunit nanginginig pa rin. Si Jason, isang hakbang na lang ang layo. "Ilapag mo yan, Tonyo," pakiusap niya. "Kung may galit ka, sa akin mo ibuhos. Huwag sa kanya." Ngunit sa gitna ng katahimikan, isang tunog ng pagputok ang gumising sa buong gabi. E M. Sumigaw si Liza. Napatakip siya sa tenga at bumagsak si Jason sa sahig, hawak ang tagiliran. "Jason." Nanginginig ang kamay ni Tonyo, gulat sa sarili, unti-unting umatras. Hindi, hindi ko sinasadya." Lumapit si Liza kay Jason, niyakap ito habang tumatagas ang dugo sa kanyang palad. "Jason, wag kang alis, wag mo akong iwan ulit." Mahina ang tinig ni Jason, halos bulong. "Liza, ilayo mo siya, ilayo mo ang anak natin." Biglang may mga ilaw ng pulis na kumislap sa labas. Mga kapitbahay nagising, sumisigaw, may kumakakatok, may tumatawag ng tulong. Ngunit sa loob ng tindahan, ang mundo ay tila huminto. Si Tonyo, nakatayo pa rin, hawak ang baril, nakatitig kay Liza at Jason. At unti-unting tumulo ang luha sa kanyang mukha habang pinipigilang manginig ang kamay niya. Tumulo ang luha ni Tonyo, nanginginig ang kamay habang unti-unting ibinababa ang baril. Sa labas, sumisigaw ang mga kapitbahay, lumalakas ang mga yabag ng mga pulis papalapit. Ngunit sa loob ng maliit na tindahan ng baboy, tanging mga hikbi ni Liza at mahinang pag-ubo ni Jason ang maririnig. "Liza," mahina ang boses ni Jason, halos paos. "Huwag mong sayangin ang buhay mo sa galit." "Tumahimik ka muna, Jason, tutulungan kita, may ambulansya na," nanginginig ang tinig ni Liza habang pinipilit pigilan ang pagdurugo. Lumapit si Tonyo, nanginginig, halos hindi na makalakad. "Liza, hindi ko sinasadya, akala ko." "Wala kang karapatang magsalita," sigaw ni Liza, napahiyaw sa galit at sakit. "Sinira mo lahat, Tonyo. Sinira mo ang tanging taong nagmahal sa akin na totoo." Napaatras si Tonyo, natigilan. Ang mga pulis ay nasa labas na, may sumisigaw, "Drop the gun. Hands up." Ngunit tila wala na siyang naririnig. Dahan-dahan niyang tinitigan si Jason, nang gayon ay nakatingin din sa kanya, hindi galit, kundi may awa. "Kung gusto mong bumawi," mahina ang sabi ni Jason, halos pabulong habang humihinga nang malalim. "Iligtas mo sila, huwag mo silang hayaang magutom." Napapikit si Tonyo. Parang tinamaan ng mga salitang iyon sa kaibuturan ng kanyang dibdib. Dahan-dahan niyang inilapag ang baril sa sahig, tinaas ang dalawang kamay. "Sir, step back. Step back," sigaw ng pulis habang pumasok sa tindahan. Kinuha nila ang baril, hinawakan si Tonyo, habang si Liza ay yakap pa rin si Jason. "Please, tulungan niyo siya," pakiusap ni Liza sa mga pulis at paramedic na dumating. Ngunit habang tinataas ng mga paramedic ang stretcher, dahan-dahang bumaba ang kamay ni Jason, lumamig, at tumigil sa paggalaw. "Jason! Jason, wag wag ka," nanginginig ang tinig ni Liza, pilit binubuhay ang katawan ng lalaking minahal niya.
Hindi mo pwedeng iwan ang anak mo." Ang mga pulis ay tahimik, ang mga ilaw ng ambulansya ay kumikislap sa basang kalsada, at sa labas ng Filipino Market, nagsimula ng umulan. Si Tonyo, habang dinadala sa patrol car, ay tahimik lang. Tumingin siya sa basang salamin ng sasakyan, kita pa niya si Liza, nakaluhod, umiyak, yakap ang duguang katawan ni Jason. Sa loob ng kotse, marahang pumikit si Tonyo, bulong sa sarili. "Diyos ko, anong nagawa ko?" At sa labas ng pinto ng tindahan, isang batang lalaki ang dahan-dahang lumitaw, bitbit ang maliit na payong, hawak ang laruan niyang baboy-baboyan. Tahimik niyang tinitigan ang ina at ang lalaking nakahiga sa stretcher. Hindi niya alam na iyon ang unang gabi na mababago ang buong buhay niya. Tahimik ang gabi, tanging patak ng ulan at pag-iyak ni Liza ang umaalingawngaw sa buong paligid. Habang isinasakay si Jason sa ambulansya, hawak ni Liza ang kamay nito, mahigpit, parang ayaw niyang bitiwan kahit alam niyang malamig na. Ang mga ilaw ng sasakyan ay nagmistulang anino sa basang kalsada, sumasabay sa bawat tibok ng pusong unti-unting naupos sa sakit. "Ma," mahina ang tinig ng batang lalaki habang lumalapit, hawak ang laruan niyang baboy. Napalingon si Liza, agad niya itong niyakap, basang-basa sa ulan. "Anak, sorry, sorry kung natakot ka," bulong niya, nanginginig. "Yung lalaki po, si Daddy?" tanong ng bata, inosenteng nakatingin sa kanya. Hindi agad nakasagot si Liza. Ang luha niya ay bumagsak sa pisngi ng anak habang marahang tumango. "Anak, si Daddy mo." Tahimik silang nagyakapan sa gitna ng ulan. Wala nang salita, tanging paghinga at luha na lang ang lumalabas. Sa malayo, umalis ang ambulansya, kasunod ang mga pulis na dinala si Tonyo, nakayuko, hindi makatingin sa kanila. Kinabukasan, tahimik ang buong Filipino market. Wala na ang mga sigaw ng suki, wala na ang amoy ng pritong baboy. Isang kandila lang ang nakasindi sa tapat ng saradong tindahan ni Liza, katabi ang maliit na larawan ni Jason at ng anak nila. Lumipas ang ilang araw, ngunit sa bawat pagbukas ng araw, muling bumabangon si Liza. Hindi na bilang tindera lang, kundi bilang ina na kailangang ipaglaban ang kinabukasan ng anak niya. Binuksan niyang muli ang tindahan, pinangalanan niya ito, Jason's Pork Ampersand Deli. Habang nag-ayos siya ng baboy sa umaga, lumapit ang bata, nakangiti. "Ma, si Daddy, nasa langit na no?" "Anak, pero nandito rin siya," sagot ni Liza, sabay turo sa puso ng bata. "Nandito siya, lagi." Lumabas ang araw, sumikat sa kalsadang basa pa sa ulan. At sa pagitan ng amoy ng bagong pritong baboy at tawanan ng mga suki, may isang malamig na hangin ang dahan-dahang dumaan. Tila yakap ng isang alaala na hindi kailanman mawawala. At sa puntong iyon, sa simpleng tindahan sa California, ang kwento ng tindera ng baboy at ng binatang balikbayan ay natapos hindi sa lungkot, kundi sa katahimikan ng pag-ibig na, kahit sinubok ng sakit, Hindi kailanman nawala. Makalipas ang ilang buwan, muling umusbong ang buhay sa paligid ng Filipino market. Ang dati malamig at tahimik na tindahan, ngayon ay puno ng tawanan, amoy na inihaw, at tunog ng mga batang naglalaro sa labas. Si Liza, nakangiti habang nag-ayos ng baboy sa display, may bagong lakas sa kanyang mga mata. Hindi na siya yung babaeng binagsakan ng mundo, isa na siyang babaeng natutong bumangon sa gitna ng unos. Sa gilid ng tindahan, may maliit na frame na nakasabit. Larawan ni Jason, may ngiti sa labi at sa ilalim nito, nakasulat: "Para sa lahat ng pag-ibig na hindi natapos, pero kailanman, hindi nawala." Dumating si Aling Tersing, dala ang basket ng gulay. "Liza, anak, ang laki na ni Jess, parang si Jason talaga." Ngumiti si Liza, sabay tingin sa labas kung saan naglalaro ang bata, bitbit ang laruan niyang baboy-baboyan. "Nga, Nay. Para bang binabalikan niya ako sa bawat ngiti ng anak namin." Lumapit si Jess, pawis, masigla.
Ma. Ma.
"May customer," sigaw nito, sabay turo sa pinto. Paglingon ni Liza, isang pamilyar na mukha ang bumungad, si Tonyo, payat, tahimik, may daladalang kahon ng karne. Nagkatinginan sila sandali. Tahimik. Walang galit, walang takot, tanging pag-unawa. "Liza," mahina niyang sabi. "Gusto kong tumulong. Hindi ko kayang baguhin ang nakaraan, pero gusto kong itama kahit papaano." Tumango si Liza, walang salita. Tinanggap niya ang kahon, at sabay silang nagbuhat papasok ng tindahan. Ang araw ay sumisikat sa salamin, sumasalamin sa mga mata nilang pareho ng pagod, ngunit parehong marunong ng magpatawad. Habang bumabalik ang tawanan sa paligid, maririnig ang mahinang tinig ni Liza. "Jason, tapos na. Mapayapa na tayo." At sa pagtaas ng tingin niya, isang liwanag ang dumaan sa ulap. Tila yakap ng kalangitan, paalala ng pag-ibig na kahit kailan, hindi tuluyang namamatay. Sa huling eksena, si Liza, si Tonyo, at si Jess ay sabay-sabay nag-ayos ng karne sa mesa. May bagong karatula sa tindahan, malinaw na nakasulat: "Jason's Pork Ampersand Deli, luto ng puso, alay ng pag-ibig." At sa dulo ng araw, habang papalubog ang araw sa California, ang amoy ng pritong baboy ay muling bumalot sa hangin. Isang amoy ng tahanan, ng kapatawaran, at ng bagong simula.